Oh! Yung tapat na, na-monitor mo ako ah! Nagkapulagaan lang ano? Pagdating natin ito surprise.
Pumasok ulit.
Kayo. Deputy, usapin natin yung uh, tingin mo muna dito.
Okay.
Tutuloy natin ang surprise inspection kung talagang
Sakto-sakto yung tumbukan, sir. Kasi doon na kami didiretso sana sa ano, sir. Eh.
puta, nagkatsambahan tayo, Elia. Na-monitor mo. Oh.
Doon na sir.
Ha? Oo.
Kasi rin nagpadala ng picture sir.
So sir, let me ito nga, scrutinize natin to. Nakita na ako dito. Ayos. Ayos na. Kasi sabi ko, mamalasin kay Eli ito pag uh,
Eh, nasa na.
pag merong uh,
Sir, ito yung pinadala ko sa inyo ng ano sir, mga ating
Halika, halika, halika.
okay. Parang alam niyo na lang pupunta ako dito ah.
Yes, sir.
Eh, siyempre may activity dito, di ba? Pero, punta kayo.
Sir,
Ano to? Yun. Good. Sabi ko, tingnan nga natin itong talagang surprise inspection ito. Yung nagkabulagaan tayo doon sa
Ako, sir, na-surprise din ako. Ay, sorry po.
Morning! Hello! Ilan kayong N U P dito?
Lima po.
Lima. Oo. Ikaw ba yung senior citizen na? Ah, hindi pa naman.
fifty-eight pa lang po.
No? Kaya pala lang. No? Sige. Nakabak, nabak, na, hindi pa rin kayo nababakunahan dito.
Wala pa, sir.
W C P D.
Sir, morning, sir.
Good morning, how are you?
I'm fine, sir. Thank you very much, sir.
Kumusta kayo dito?
Ano po, sir?
Lagi bang malinis?
Apo, sir. Sinisigurado po malinis, sir.
Wala kayong mga mga complainant na inaasikaso? Ano to?
Sa ngayon, sir, wala po. Ah, isolation room po kapag ano po.
Kwarto lang po nila, sir.
Hmm.
Kwarto po.
Oo. Okay. Very good. Ay. So, bang dito? Okay. So, nandito rin yung mga stock room.
Yes, sir.
Ito yung mga, eh, ano to, ito, ito mga gamit ng pulis natin ba? Ilan bang issue ng baril?
Ang ating pong ano, ito po ay nasa stock room na lang. Pero yung pong ating mga long firearms naka-issue na po sir sa ating mga kapulisan.
Mga long firearm.
Dito na kami. Nandito kami. Ah, sige naman.
Ay, sorry po, sir.
Ay, akala ko. Uh, room lang nila. Ito naman. Ang press room.
Morning! Kumusta kayo dito?
Okay po, sir.
Solo ka.
Yes, sir.
Mm. Ayos. Ano opisina to?
Admin H R B D. Tapos, sir, ito po yung bago pong finance office.
Mm. Ikaw dito, ikaw ang admin P N C O.
Opo, ako H R B D, sir.
Taga saan ka?
Magallanes, Cavite, sir.
Saka umuwi doon din.
Hindi po, sir. Dito po, sir, sa pabahay po ng P N P sa Luciano po ngayon.
Saan? Sa?
Luciano, sir.
Okay. Ano to?
Sir, yung F T P po namin.
Mm. Okay. Ayos. Itong, uh, mm, ito kwarto mo. Ito ang iyong mga opisina. Maupo ka. Sige. Para dito ka sa kabila. Para meron kang picture na kasama mo.
Ano dito mga tol?
Yan, ha? Tanggal natin ang face shield.
Pero ako yung nagte-text sa inyo, sir.
Bakit? Saan? Wear your face mask.
Hello, sir.
Okay po.
Si Jonah ah.
Mm. Sinong mayor mo dito?
Mayor uh, Lubindan po, sir.
Ah, kumusta naman ang inyong ang suporta ng L G U natin?
Okay naman po, sir.
Ayos naman. Oo. Ano ang concern mo dito?
Sir.
Anong concern?
Ah, sa ngayon naman, sir, eh, kasi yung thirteen barangay ko, sir, ah, barangay cleared naman po kami lahat, sir.
thirteen ang total ng barangay.
Tapos, sir, yes, sir.
Lahat cleared. So, ibig sabihin, yung buong munisipyo or cities considered cleared.
Sir. Opo, sir.
Na-declare na ba ng P D E A yun?
Yes, sir. Opo, sir.
Very good.
Meron din po kaming seven mobilized barangay din, sir.
Mm.
seven mobilized.
Ilan ba population?
Ah, bali, ah, mga half million. Yung, ano mga census yun?
Ilan na?
twenty fifteen, ano?
one fifty-five po, sir.
Uh, ilan, ilan?
one fifty-five thousand seven one hundred fifty-five thousand seven hundred thirteen population, sir. As of ano po, census po nila ng
Anong census yun?
one hundred fifty thousand. Oh. Dapat kabisado mo yun.
Yes, sir.
Ilang pulis mo?
one hundred, uh, one hundred three, sir.
Police population ratio.
Uh, one uh, is to two thousand, sir.
Po, mali ka kaagad doon. Ha, one hundred fifty-five.
Divide, divide.
Dapat hindi, tas ilan ang, ilan ang police?
one hundred three, sir.
O, ay di mga one is to five hundred, one is to one thousand five hundred, one thousand, one is to, one is to four hundred fifty.
one is to five.
O, i-divide mo. Total number of uh, population?
One, one five oh four, sir.
one hundred fifty-five thousand seven hundred thirty.
Okay, type mo yun. Divided by one hundred, uh, ano.
Sir, one five, one five oh four, sir.
Again, ilan? one five oh four. See that? one thousand, one police for every one thousand five hundred people.
Five hundred.
Population ratio, sir.
Kabisado dapat yun, ha?
Sir, yes, sir. Sir, ito yung ano ko sa inyo, sir. Yung message ko, sir, sa inyo ng Father's Day.
Eh, nagbe-message ng Father's Day, hindi mo alam police population ratio mo. <laughs> Ito talaga.
Hahabol to.
Ha?
Alisin mo na yan.
Wala nang taas pa, no? Dito lang.
Na, sir.
Ano ba ito? Class B or
Class, uh, class A na ba? Class A, C?
Class C, City po, sir.
City, sir.
City po.
Capital City, sir.
Class C?
City po, City.
City, sir. Capital City, sir. Parang nag-usap kayo, ah. Live. Alam, alam mo, nag-usap eh. Nabulaga.
Sige, you... Halika, R D, ginawa mo ko dyan. Sige. You form immediately. Magandang umaga sa inyo. I happened to pass by dahil meron akong uh, pupuntahan activity. Eh, siguro alam niyo na, alam niyo pumunta siguro ako dito, kaya nakahanda kayo. Uh, well, actually, wala naman sa plano kong mag-inspect, pero since nadaanan ko, uh, gusto ko makita kung kayo'y tumutugon doon sa ating direktiba ng Intensified Cleanliness Policy, particularly yung cleanliness in the office. And uh, based on my inspection, nakita ko naman loob at labas ng inyong station is malinis. Palakpakan natin. Well, well, actually, hindi ko na alam na nagkabulagaan kami ni Adi. Papunta rin pala siya doon sa venue. Eh, nagkataon naman na pinaaga ko para maka, makasilip pa uh, muna dito. So, ito ang gusto ko na standard ng police station natin, uh, kahit saang klase, kung anong classification ng ating municipal police station. So, this is a class C.
Ah, City po, sir.
Ha?
City po, sir.
Ah, city, city police station. Ah, uh, kung makikita natin, meron ba kayo mga substation o wala na? Ito lang talaga.
Meron po kaming uh, P C Sir, Anim po, sir, yung P C P ko, sir.
Ilan? Ilan? Ilan, ilan ang... Ah, meron kayo anim. Malapit lang dito?
Yes, sir.
Lahat naman yung malinis din.
Yes, sir.
So, ang ating mga kababayan, pag meron silang idudulog, hindi yung pupunta sa Crame, hindi rin pupunta kay R D, ha? At uh, sa P S Q, malamang hindi rin pupunta. Dito sa inyo pupunta. Basically dito, or posible sa mga P C P natin. Kaya kinakailangan itong inyong police station as well as the six Police Community Precinct dapat malinis. Pagpunta ng mga tao, makikita maayos. Walang nagkalat na basura, walang ubos na sigarilyo, walang balat ng candy, at maayos ang amoy. Ang C R, kahit pa yan ay sinasabi natin na uh, maliit lang o luma, importante malinis at kayang gawin yan. Di ba nakasanayan kasi natin, meron tayong mga striker. Sa umaga naglilinis. Kaya ang ginagawa natin, nagkakalat tayo dahil bukas naman lilinisin din. Baguhin natin yon. Umaga pa lang, ganyan ang standard na linis.